Guys, no, for today's video guys, nandito tayo sa Bagong Ilog, Pasig, no. So, pupunta tayo sa palengke at bibili tayo ng mga ulam, no? Pang isang linggo na. So, let's go! Tayo, mamili tayo ng isda guys. Ito. Tilapia, bangus, yan, no? Karne, no? Manok. So, ano mabili mo isda? Yan. At pumili ka nito.
Daing?
Daing ngayon ah. Boneless ba yan?
Nakain na itlog.
So, ang daming gulay rito guys, no? Ito. Bagong katay. Yan, maganda yung bagong katay, no? Yan yung karne mo, pulang-pula, oh.
Kaya,
No?
bumili nga ako ng panaman.
Yun, oh, bagong katay talaga yun. Namula-mula pa yung karne. Eh, masarap. Sabawan. Pero marami, marami pa.
Anong binili mo?
Pakuluan ko lang to.
Yan lang yung inuulam mo.
Ano bibili mo? Bangos? Lahat?
Tilapia.
Magkano kilo? 160? Magkano nga doon? Ha?
180.
180 ton? Lamang ng 20.
Dapat pala bumili rin ako ng alamgati, oh.
Pakuluan ko lang to.
Magkano yung bili mong itlog na isang tray?
Itlog?
200 lang ay itlog. Ito na.
May sizes kasi yun eh.
Tama mo na, kuya. Tama mo na lahat.
Small, medium, large. Pag large, 180, 200, 300 yung ano eh, large. Ah, yung XL pala. Yung large, mga 200. Magkano dito? Mahal?
So yung kotse namin guys, nandiyan nakaparada. Buti-buti, pwede magparada dyan, no? Akala ko bawal eh.
Kailangan
Pinamamalingki lang namin yan. Kasi wala na may ibang masakyan eh.
Ayan ka na naman, kuya, ha?
Kasi lima ito. Hiwalay ko na lang ito yung ulo.
Boss, may libre ba yan? May libre?
Kunti lang ang pato kasi.
Ha?
Kunti lang pato, 130 ang puhunan, 160 ang benta.
Pag maguruganda yung bigay mo, dito na kami mamimilingki lagi. Doon kasi kami sa taas eh.
Ah, sa Pineda?
Oo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ah, tama. 15. Pero hiwalay ko na lang ha, ulo sa buntot. Ah, isa na lang, isa na lang.
Yung pangpaksiw.
Alin ito?
Hindi, doon mayroon doon. Talakitok.
Madalaki ko.
Yung tangkal
Ito, masarap to paksiw, dalagang bukid. Dalagang bukid to, no? Magkano isang kilo?
380.
3?
80.
Mahal pa sa baka.
Oo. <laughs>
<laughs> Grabe. Mahal pa sa baka. <laughs>
Gawa lang galing sa bagyo kasi, mahal. Yeah.
Eh, mahirap manghuli ng isda pag may malakas yung alon.
Oo. Baka kung pinakukuha. Pag kukunti ang volume, napakataas na isda. Pero pagka madami, mura.
Ah. So, dalagang bukid. 380. Mas mahal pa sa isang kilong baka.
Anin?
So, masarap to, ano yun? Boneless. Naka sa ano mo? Kilaw, no? Kilaw. Kilaw yan. Sarap kilawin yan, no?
Sila na,
Pusit.
pagbago.
nakalimutan ko pa. Ilang piraso? Ganyan na, lima ilang piraso, lima ko. Tatlo. Oo, hindi, pinasusunod ko naman yun eh.
May kamahalan pa rin, eh, no? So, lagay ko muna to. Lagay ko muna to, guys, yung binili kong gulay.
Si ate galit. Oh, nag-away yung dalawa. Nag-away yung dalawa, oh. Pero binigyan niya ng pagkain. Yung dalawang pulubi, no? So, patapos na kami, no? Okay na yan? So, yun na nga guys, no? Tapos na kami sa pamimili. So, babalik na kami doon sa bahay, no? So, let's go!
Yan eh, ikan sagi.
Wala. Ang konti lang binili mo ngayon.
Kunti.
Ilang kilo yan? Bagay, dalawa lang naman kayo doon eh.
Ang dami niyan. Ubos nga yung ano.
Kano? 2,000? Parang konti ang pamalengke natin ngayon.
1.5. Gulay lang ang konti.
Konti lang ang gulay.
Bibili ng gulay. Ang dami pang gulay sa taas. Tapos sa bulok lang. Tapos ang mahal na ng gulay. 500 na yun. 500.
Pero mas mura dyan.
Yung manok, nakuha ko na yung paa. Bibili sana tayo ng itlog. May ano pa.
O, bili tayo doon, no? Isang tray.
200. Sakit ng ulo ko. Nahilo, nahilo.
Kano ba yung budget doon sa isda?
0.5 yung isda na nabili ko.
Mas mababa eh nakaraan.
Kasama pa yung kanila.
Dati magkano yung isda natin? 2,000 mahigit.
2,000 ba yun?
Oo.
Ah, kasi 5 kilo lang yung tilapia.
Oo. Yun ang itlog para may ano na, kompleto. So yun na nga guys, no. Dito na kami sa may C5 Service Road, no. So paakyat na tayo ng Pasig Boulevard, no. Dahil galing kami ng palengke ng Bagong Ilog Pasig, no. Sinubukan naming bumili doon kung mura. So mura siya konti. Pero malaking bagay yung kasi syempre kailangan magtipid ngayon.
Tagal natin ngayon ah. Alas 10 na.
Dito tayo dito. May itlogan. Ha?
Oo.
Kaya mahal naman dito kasi siyempre bayad sila ng yun, pwesto siguro doon mura lang. Baka pwesto doon wala pang 2,000, wala pang 2,000.
Tiyanggi lang kasi yun eh. Dito, private kasi ito eh.
Baka dito isang buwan dito 5,000 eh. No?
Kaya nga bumabawi sila sa ano. Yan ang mahirap pag may pesto.
Kasi ano yun eh. Kita ng barangay yan. Barangay atang may ano dyan eh. So guys, ito pala yung medical center. Dito maganda magpadala ka ng sa ibang ospital, dito ka na pumunta. Maganda rito sa medical. Unang-una mura na, karamihan libre pa. Oo, libre diyan eh. Dami ko na sakay diyan na may mga ano, cancer.
Mm.
Libre diyan.
Talaga?
Oo. Mababait pa daw mga doktor diyan. Meron nga ako nasakay diyan ano eh. Eh, pero dito laki ng bukol oh. Ganun oh. Alam mo kung saan niya nakuha? Tinusok niya, kinalkal niya, kinalkal yung ngipin niya na may butas na infection.
Hello.
Pabayaan niya, laki. Ganito no.
Mm.
Sabi ko, ba't hindi pinadoktor? Sabi niya, eh, alam mo naman na sa probinsya walang pera. Na infection, lumubong lumubo.
Buti okay lang sa kanila mag-U-turn tayo dito.
Hindi, yan naman talagang U-turn slot yan eh.
Oh.
Talagang sinulit ko. Ano oras tayo umalis?
Alas 9 na rin yun.
9, 10,
Mga kasundo guys, oh. Kasundo!
alas na.
Tambayers. Ito siya, oh. Yan, oh. Baba ka na para pag So yun na guys, no, dumaan kami dito sa isang palengke dahil bibili kami ng isang tring itlog, no. So ito pala guys yung hospital ng Rizal, no, Medical Center dito sa Pasig yan. Marami ako diyan na nakausap, no, na maganda pala yung pasilidad diyan dahil mababait daw yung doktor at kumpleto sa gamit, at the same times maganda yung serbisyo ng mga doktor at mura lang. Halos karamihan diyan libre. Yan, oh. Yan, mga taga ibang bayan, no, or ibang city dito pa pupunta at magpapagamot kasi diyan mura. So dito na kami sa palengke, yan, oh. Yung talagang market, ano, Market Pasig ba ito? Star Market Pasig, you know. Star Market Pasig, you know. Ayan, ayan. Kasi dito may itlog dito, kaso lang medyo may kamahalan lang kasi yung pwesto eh. Pero no choice tayo. At wala mabilang itlog dun sa baba kanina, no. Pero itong kalsada guys, yan pababa na yan, papuntang Pasig City Hall yan, no. Ito ng packet guys, papuntang Mandaluyong crossing yan, no, EDSA. So yun lang, thank you for watching guys. Like and share na lang, no, ating YouTube channel, and pa-subscribe na lang guys para updated kayo sa ating mga videos na gagawin dito sa Metro Manila sa ating paghatid sundo ng mga customer, no, lalo na sa mga bossing natin dyan. Thank you for watching. Bye!